Kamusta kayo? Ako, si Thomas K. Sullivan. Welcome sa isa na namang episode ng Espiritual na Digmaan at Makademonyong Pagkalito. Ngayon, aalamin natin ang mga tanong. Saan ba galing ang kasamaang ito? At saan ba nanggaling ang mga demonyong nasa likod ng lahat ng kasamaang ito? At paano napunta ang kasamaang ito dito sa lupa? Ito ang mga tanong na sisikapin nating sagutin sa episode na ito. Sabi sa atin ni Santo Maximilian Kolbe na noong nilikha ng Diyos ang mga anghel, nais ng Diyos na kusa silang magbigay sa Kanya ng patunay na lagi nilang tutuparin ang Kanyang kalooban kahit saan man. Ipinahayag niya sa kanila ang misteryo ng pagkakatawang tao, na balang araw ay lilikha siya ng isang taong nilalang na gawa sa katawan at kaluluwa, isang nilalang na kanyang itataas sa karangalan bilang ina ng Diyos. Kaya naman, siya ang magiging kanilang reyna na dapat nilang igalang at parangalan. Maraming marami sa mga anghel na ito ang masayang tinanggap ang babaeng ito na itinakda ng kanilang tagapaglikha na itaas sa napakataas na antas ng karangalan. At ng buong kababaang loob, nagbigay pugay sila sa kanilang magiging pinuno. Pero ang ilan sa kanila sa pangunguna ni Lucifer ay walang pakundangang kinalimutan na kung anuman sila at anuman ang mayroon sila ay kaloob sa kanila ng Diyos, at na sa ganang sarili nila sila ay walang-wala, naghimagsik laban sa kalooban ng Diyos na tinanggihan nilang sundin. Itinuring nila ang kanilang sarili na mas mataas pa kaysa sinumang taong gawa sa laman at dugo. Ang magbigay pugay sa isang babae ay tila isang pagbaba sa kanilang karangalan. Nahulog sila sa kasalanan ng pagmamataas at tumangging sumunod sa kalooban ng Diyos. And Interesting digmaan po sa light ay si Miguel at ang kanyang mga anghel ay lumaban sa dragon, at ang dragon at ang kanyang mga anghel ay lumaban din. Ngunit sila ay natalo at wala ng lugar para sa kanila sa langit. At ang malaking dragon ay itinapon pababa, ang matandang ahas na tinatawag na Diablo at Satanas, ang manlilinlang ng buong mundo. Itinapon siya sa lupa at ang kanyang mga anghel ay itinapon ding kasama niya. Si San Miguel, kasama ang kanyang sigaw sa labanan, sino ang katulad ng Diyos?
na pinamumunuan ang kanyang hukbo ng mga maluwalhating anghel, ay nagtagumpay. Si Lucifer, talunan at galit na galit dahil sa kanyang kahihiyan, ngayon ay nanunumpa na maghihiganti sa lahat ng susunod kay Hesukristo, ang anak ng Diyos. Sure ito not persimfulin pagkakaroon ng kasamaan na ngayon ko sa lep, yung mga demonyong ito na dadating mga maluwalhating anghel ay naging mga demonyo na naghahangad sirain ang sangkatauhan pa isa-isang kaluluwa. At tulad ng babala sa atin ni San Pedro, maging alerto kayo at mapagbantay. Ang inyong kaaway na dyablo ay parang leong umuungal na gumagala, naghahanap ng masisila. Hi, sa susunod, huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe, at na huwag palampasin ang bawat episode ng espiritual na digmaan at makademonyong pagkalito.